Hello 18s! Welcome back to my channel. Tuloy-tuloy ang update natin, walang tigil sa album ni Ken or Philip. Ito nga, pasok sa top 7 ang lahat ng mga kanta. Halos lahat ng kanta ni Ken sa kanyang new album like Eight, Envy, Greed, Lust, Slot at Pride. At ito rin talagang hindi paawat ang ating Philip at of course ang SB19 at sa worldwide, Spotify, YouTube at iTunes ay pasok lahat ang kanta ni Ken or Philip at natili pa rin ang GENTO ng SB19. Matagal na ang GENTO pero pasok pa rin sa chart ng Pilipinas at sa buong mundo. Narito pa ang ibang detalye at ating alamin, ating basahin at ano pa ang mga kantang pasok sa iTunes Philippines, Spotify, YouTube at marami pang iba.